Saan kami titira? Tira kami dyan sa tabi ng dagat at kunin kami ng ano din kami ng alon. Ganun ang gusto nila. Napakawalang puso naman yung mga yan.
Ilan lamang sina Mang Alva, Aling Yolanda at Lola Meli sa mangingisdang matagal nang naninirahan sa Barangay Camiing, Cabangan Town, Zambales na nademolis ang mga bahay nitong nagdaang Abril 2024.
Masakit sa loob namin dahil dito na po ako tumanda. Ang liliit ng mga anak ko, magpo-49 years ako dito. Ito, ang kitid-kitid itong lugar na ito. Tumabon, tinabunan lang ng dagat, ng buhangin. Ang dagat po, pag umalon, pumupunta sa ilog kabila. Dumadaan dyan.
Sa ilog yun?
Opo, ang kitid po ito noon. Ang kitid po. Ang kitid talaga po ito. Pero dito po kami napunta kasi mangingisda lang po kami, mahirap lang po kami. Wala kaming ibang mapupuntahan kung hindi dito. Ngayon ang nangyari, yan, demolition na lang kami. Giniba ang mga bahay namin. Eh, paano kami ngayon? O, tagbagyo na. Saan kami titira? Tira kami dyan sa tabi ng dagat at kunin kami ng ano din kami ng alon. Ganon ang gusto nila. Napakawalang puso naman yung mga yan.
Subalit makalipas ang ilang linggo, wala pa rin umanong relokasyon ang mga residente na nagtitiis na lamang sa mga natirang bubong at dingding ng mga nademolis nilang mga bahay.
Pumunta po si Mayor, miniting po niya kami. Ang sabi po niya, bakit hindi niyo ipasukat yung lupa niyo? Baka hindi niyo alam kung kasali o hindi. Walang demolition na mangyayari, sabi po niya. Ay bakit po nagtiwala kami? Bakit po dinimulis naman kami? Ay, ang lungkot po ng nangyari, sir. Yung mga tanim kong nipa doon sa tabi ng ilog na dinimulis kami, doon sana kami pupunta. Pati yung nipa ko na mahaba doon na pinaghirapan ko, makukuha pa po nila hanggang halos gitna na ng ilog. Asan po si Mayor ngayon? Bakit siya po ang pumirma para mademolis kami?
Maliban sa mga bahay ng mangingisda, na-demolish din ang mga resort sa naturang lugar.
Bakit binigyan niyo kami ng chance magkaroon ng building permit, magbilihan sa barangay, barangay mismong office? Dumaan ako sa maayos na paraan. Lahat ng gusto nilang i-comply, kinomply ko naman. Bakit ngayon nandito kami sa sitwasyon na ganito? Ayoko makita ako ng pamilya ko, ng mga anak ko umiiyak kasi matapang ang nanay nila.
Hindi ako sumusuko. Kaya hanggang ngayon ayoko po sumuko. Bakit naman ganon? Bakit niyo pa hinintay na makatayo ako ng mga poste? Lahat ng buhay ko, inilaan ko dito. Pagkatapos, didemolish niyo lang ng ganito. Makatapos ng 8 taon kong itinaas ang building na ito, mag-isa ko. Bakit ninyo kami ni-stop? Nung ito pa lang ay walong poste, nagsisimula ako pa lang itayo. Bakit hindi kayo nagpadala ng legal na papel na i-stop na?
Upang magbigay ng kasagutan sa mga karaingan ng mga mangingisdang residente ng Barangay Camiing, pati na ang ilang resort owner, sinadya ng aming news team ang tanggapan ni Mayor Ronald Apostol ng Cabangan.
Actually po, hindi natin pwedeng sabihin walang relocation. Kasi hanggang ngayon po eh, nagki-clearing kami ng relocation, nasa 5,000 square meters yon. At ako nga po ay umaapila pa doon sa abogado ng DG Garcia kasi marami po, hindi lang 52 families ang nawalan ng tahanan. Kaya sabi ko sa abogado ng DG Garcia ay dagdagan ng 2,000 to 3,000 square meters. Eh hanggang ngayon po wala pa namang sagot. Mabilis po ang responde ng aming congresswoman, si Nanay Bing, at nung pumunta po kami ng hapon, nagbigay po siya kaagad ng 10,000 sa 99 families. Ang LGU nagbigay ng 5,000 naman, plus food packs, pati kay Nanay Bing, meron din pong food packs. At nung hapon naman ay kinabukasan ng hapon, nagbigay naman po ang DJ Garcia ng 27,000 sa 52 families na nailista ng ating DSW. Talagang nalulungkot kami sa nangyari. Pero po kasi nung lumabas ang decision niyan sa lower court 2018, pinagtibay ng Court of Appeals same year 2018, umapila po sila sa Supreme Court at bumaba po ang decision ng Supreme Court noong July 2020, ay 18 or 20. 20 po ata, na kay SEC yung aming mga papeles. Tapos, pinadelay ko pa po yan ng ilang buwan dahil ayaw ko rin talagang mapaalis sila dahil nga mayroon ng 50 years, 70 years na talagang nakatira doon. Kaya lang, Supreme Court decision po eh. Sabi nga ng PCAP, kahit na sinong pinakamagaling na abogado, kahit na gobernador, presidente o mayor, hindi kayang baliktarin ang desisyon ng Supreme Court. Kaya po umaapila rin kami noon, nagtatanong ako sa mga kaibigan kong abogado, iisa po talaga ang sinasabi. Kung
Gayunman, ayon sa mga taga-Camiing, nagtataka sila kung paano napatituluhan ng pribadong kumpanya ang bahaging iyon ng Sitio Talisay, Barangay Camiing, Cabangan.
Di ba po eh, ang foreshore, accretion land at salvage zone at river banks, eh, kakapirasong lupa lang daw naman ito nung araw. Paano naman po nila napatituluhan at sakop din daw po nila yung dagat at ilog? Pati ilog, dagat, kanila pong may titulo daw po yan hanggang doon.
Sino ho bang nagpatitulo nito?
Hindi ko po alam eh. Ang mga istorya nila, narinig ko na lang later on. Pero then, nag-search ako. Na kaya nga ako nakita yon, bawal daw patituluhan. Dumaan naman ako ng gusto kong patituluhan ito, foreshore lease at kung ano-ano pa. At kaya nga ako, lahat gusto kong gawing legal. Dahil ayokong dumaan ng ganitong ano, 6 days, wala kaming panahon para ipagtanggol ang sarili namin dito.
Na ito ng titulo.
So, hindi ko po alam kung ano po talagang sitwasyon. Bakit naman?
Perfect, may tanong.
8 taon po kayo dito, kayo mismo. Sinubukan niyo bang magpatitulo?
Opo.
At anong sabi sa inyo?
Ay, hindi daw po pwede. Nandiyan na ito po. Meron po ako ebidensya dito. At ay, kaya nga, no, mga naririnig-rinig ko kung ano-ano, eh di nag-try naman ako mag-search. At ang sabi naman dito ay hindi daw po pwedeng tituluhan.
Pero dito, sa
Dahil daw po ito ay ano, kung ano bang tawag nila sa mga lugar dito. Salvage zone, kung ano baga. Oo, accretion land.
Pero
So, bakit po napatituluhan nila? So, hindi ko po alam yon. Kaya po ang application po namin, cancellation of their title. Kasi marami po kaming nagtatry na parang very ano po kami, paano pong nangyari yon habang ito pong ebidensya na to ay akin pong pinabuklat. Ito po, basahin niyo po. There is a substantial accept of any processing for public land application of land formed by action of the sea, all waterways and accretion is islet is in a river channel and adjacent shores, dried creek and river beds, and other lots of similar character. There's no way to be titled, ang sabi. From the barangay po, nagkaroon po kami ng mga deed of sale, which is sila po ay ano naman, nagbigay ng clearance as mga certification na ang mga taong nagbenta sa amin ay clear naman po. Opo. So, yan po ay legal at dahil marami po yan na tao na naka-witness at nag-sign po dito ang punong barangay. Ngayon po, then, dumaan po ako sa mga kakailanganin nila para po ako ay makapag-apply sa building permit. Nandito po, naka-check po. Binigay po sa akin tong papel na to sa munisipyo para po i-comply. Ang nangyari po, na-comply ko naman pong lahat iyan siya. Okay. Ngayon naman, eh di nabigyan naman po ako ng ano, ng pagkatapos ng engineer, eh po, hindi ko po alam kung paano nila sinasabing fraud dito. Malay ko baga, pag-apply ko, ipinasok nila to dun sa loob. At tatlo naman silang pinanggalingan. Bakit walang isa sa kanila na sinasabi na fraud ito bago nila ito pinagpipirmahan?
Ito yung mga official ho ng munisipyo.
Bago nila ito pinagpipirmahan, bakit sasabihin nilang ako'y fraud? Eh, malay ko kung sinong nagpirma doon, eh sila naman duman sa kanila.
Ay, bukod po dyan sa papel na yan, may pinirmahan ba dyan yung ibang opisyal ng bayan tulad ng mayor?
Opo, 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 ito po.
Sabihin niyo po, sino ba yung pumirma niyan?
Ito po, hindi naman po sa pag-ano, ay gusto ko lang naman pong ano, ang pumirma po dito ay building official, Engineer Mary Susan May Torres.
Okay.
Tapos po ang Honorable Ronaldo Apostol po. Ayan po.
Si Mayor.
Ayan po, ayan po, nakapirma po. Ay, ba sabihin nila sa akin, eh, pero dahil sa kanila nanggaling to.
Agad namang naghugas kamay si Mayor Ronald Apostol sa mga nabanggit na issue.
Siguro po sinasabi na lang nila yan kasi nung una pa man po, lahat ng bumili dyan, alam nilang may problema yung lupa. Alam po nila yan. So, ang sabi ko nga, pag ganyan na bumibili na walang papel eh, sobrang yaman nyo siguro eh. Kasi po mayroon ding nangyari dito, pero hindi ko na ikukwento. Pinatawag ko sila, sinabi ko, bakit kayo bumibili na wala kayong kahit na anong hawak na papel? At alam nyong mayroong isang may-ari na titled yung property. Eh, siguro, sabi ko nga, sa dami ng pera na, pero wala po akong pinipirmahan. At hindi naman sila nakikipag-usap, hindi ko po sila kilala. Hindi ko sila kilalang personal yung mga may-ari ng resort dyan. Kaya paano nilang sasabihin na pumunta sila rito para magpaalam, wala po yun. Ang tingin ko po dyan, kasi ang paliwanag din ni Assessor, yung kasing building, pwede nilang pa, ano bang tawag dito, yung pabigyan ng
Business permit.
Hindi po, yung tax dec. Kasi po, kagaya sa akin, mayroon akong building. Iba pala yung tax dec ng building, iba yung tax dec ng lupa. So tingin ko po, yun ang nangyari kasi ang kwan naman, ang municipal engineering po, mahigpit yan pagdating sa pagbibigay ng permit ng building.
Ano na ang kahihinatnan ng mga resort owner na winasak ang kanilang mga ari-arian? Paano na ang mga maliliit na residenteng nawalan ng kanilang mga tirahan sa mahabang panahon?
Sana naman, ma'am, maawa na kayo. Wag naman ang pangako tuparin bago kayo nag-demolish. May pagkaungan muna bago kayo nag-demolish. Walang problema sa amin sana. Eh kaso ganyan naman ang ginawa nyo sa amin, ang ginawa nyo. Para kami mga tanga. Alam nyo ba, ma'am, sa totoo lang, ang tinapay pag pinalamanan, parang ganon ang ginawa nyo sa amin. Sa totoo lang.